Hello, good morning mga lalabs, mga bayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, mega love shout out sa inyong lahat. Magandang araw, magandang morning. At ito, yung topic natin ngayon mga lalabs, mga bayots ay <laughs> napapraning ang administrasyon o ang gobyerno ni Bongbong Marcos ngayon, no, kung sino-sino na lang yung nagsasalita ngayon, no. Dahil bukas, hindi na talaga mapipigilan kahit ni Rudy Baldwin. Walang epek ang kanyang mga pautot na mayroong virus na darating sa Pilipinas, hahalo sa hangin. <laughs> Magkano kaya binayad kay <laughs> Rudy Baldwin doon, no? <laughs> Para walang pupunta sa rally ng Iglesia ni Cristo na bukas na yon. Na ayon sa pamunuan ng INC o sa mga balita, ay tinatayang 1 million katao ang dadalo. At ito pa, may mga post pa kamakailan iyon na yung mga malapit dyan sa Quirino Grandstand or malapit dyan sa area ng mga pagdarausan ng rally ay fully booked na daw yung mga hotel. <laughs> Baga binayaran ni Liza Marcos. Baka lang naman. <laughs> Biglang na fully booked. <laughs> So ngayon, so ito na ano, dahil hindi lang 1 million katao ang dadalo dyan, marami, iba't ibang sikta ng relihiyon at mga IPs at iba't, ayun na. So dito mga lalabs, mga bayots, hindi mapigilan ni Bongbong Marcos kaya noong January 10 ay naglabas siya ng ano dito, <clears throat> pahayag, no, na yung Malacanang daw ay sinuspindi ang trabaho ng gobyerno at pasok sa paaralan sa lahat ng level sa Maynila, sa Pasay sa January 13 para sa peace rally ng tawag dito, Iglesia ni Cristo. So nang dahil dyan mga lalabs, mga vayots, napraning ngayon itong si Chief of Staff ng AFP na si Romeo Brawner. Na alam naman natin na humihimod to sa puwet at tumbong ni Martin Romualdez, ni Kokak, at ni Bangag. Dahil of course, sila yung dahilan kung bakit siya ngayon nagiging Chief of Staff ng AFP at ang kapatid niya ay pinagtrabaho din ni Kokak dyan sa Court of Appeals. So, kasi alam niya maraming mga retired na mga generals at saka mga ng kapulisan at ng AFP at yung mga sa mga mababang level pa nagalit dahil hindi sila masaya sa ginawa ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Una na dyan, kay Pangulong Duterte noon, ay tinaasan sila ng sahod tapos ngayon, abay, parang binalik yata ang normal sa kinaltasan pa at magko-contribute pa sila doon sa SSS, sa PhilHealth o kung saan pa. Ngayon, Dati, parang last year or ano itong tao, last year, sinasabi ng AFP, ng spokesperson nila, Padilla man yata apelyido nun, na ano sila, tawag dito, magsisilbi sila sa bayan at kung ano-ano mga kaikikan at wala daw napipintong kudeta, etc. Pero bakit ito ngayon si Brawner nagsasalita? Nananawagan sa kanyang mga <laughs> kapwa <laughs> na nasa men in uniform, o ano man yan, mapa-retired man sila or hindi. Kasi sasali. Marami ang sasali sa mga men in uniform, both yun, no, PNP and AFP. Sasali sa rally. Sila dyan, yung mga maingay dyan, gaya ng Captain Dado, yung mga nagpo-post dyan na si retired General Orlando De Leon, si Porques, sino pa ba yung isa? Yung nagsabi kay, sino ba ito? Yung nagsabi kay itong Brawner na to na ano ng sino pa ito? Ng makakaliwang grupong komunista, supporter. Si Retired Police General Eastern Mindanao Fillmore Bondiles Escobar. <laughs> Sinabihan niya, di ba, si Brawner na CPP supporter. So, ayun. Nananawagan ngayon <laughs> si Brownie, itong si Papi Brownie, yung aso ni Martin, ni Tamba, at Martin at saka ni Liza at ni Kokak. Ay, di, Liza ni Kokak, ni Bangag. Na ito. So, ibig sabihin, mga lalabs, mga bayots, meron talagang nabubuo dito na tawag dito junta or pag-aaklas dito ng mga retired man na mga police or general, ng mga men in uniform in general, no? Na dinideny lang ito noon ng Armed Forces of the Philippines. Ayon dito sa balita ng News 5 kahapon to, tiniyak ng Armed Forces of the Philippines ang pagkakaroon ng maayos at ligtas daw na pagdaraos ng midterm election, which is hindi nila to trabaho. Trabaho ito ng Comelec. <laughs> Bakit nagsasalita dito si Brownie? Isa lang, mga lalabs, mga bayots, ang patutunguhan dito eh. Martial law. Na dinideny, na hindi man nagsasalita si Bongbong Marcos, ang kanyang executive secretary, na si Lucas Bersamin, na dahil sa executive order ni Bongbong Marcos na 81, na tinanggal si VP Sara bilang membro ng National Security Council, yung dating Pangulong Duterte, Pangulong Erap, at Gloria Macapagal Arroyo. So ito yon.
Malaki ang tsansa na magmamartial law si Bongbong Marcos. Oh. Ito nga daw sa midterm election at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or BARMM parliamentary elections. Ayon kay AFP Chief General Romeo Brawner Jr., inatasan sila ng Commission on Election. Ayun. Isa pa tong Commission on Election na putang inang yan. Nakasabwat ni Bongbong, Bongbong Liza at saka Tambaloslos na yung tatlo doon nakalaban ni Martin Romualdez, binura sa balota. Natutukan ang private armed groups at protektahan ang transportasyon ng election materials at personal. Sus! Kayo yung nandaraya nga ngayon ni Comelec. Wala pa nga election, putang ina mo dyan, George Garcia. Nandaraya na kayo ni Martin Romualdez sa Leyte. Tapos ngayon, eh, atasan mo. Hindi trabaho ito ng AFP. O, at ito pa, nananawagan siya na hindi daw kudeta ang solusyon sa problema ng bansa ayon kay AFP Chief Brawner. Sino yung magkudeta, Brawner? Last year pa sinasabi mo, walang tao, dinideny ninyo, walang mga galing, mga retired na mga men in uniforms na magkudeta. Eh ba't ngayon biglaan? Nang dahil dyan sa rally, na peace rally naman yun ng ano eh, ng iglesia, na ang makikinabang din naman yan ay si Bongbong Marcos. Dahil sinusuportahan ng iglesia, at the same time, makikinabang <laughs> din si VP Sara na hindi siya ma-impeach dahil kahit pa may rally, bukas ang Iglesia ni Cristo, tuloy pa rin na ipasa na doon sa opisina o sa misa ni Martin Romualdez ang impeachment complaint ni VP Sara ngayong mag-resume ang tawag dito, ang Kongreso. Panawagan lang yun. So ito, kunwari, ipapalabas ito mga lalabs, mga bayots, sa publiko ngayon ni Brawner, sabihin, may kudeta, pinaplano ang mga tao, ang mga retired men in uniforms. So, saan pupunta ito? Martial law. Tingnan nyo lang. Doon to eh. So, nakiusap daw si AFP Chief General Romeo Brawner sa publiko na huwag sanang tingnan ang kudeta bilang isa sa mga solusyon ng problema sa bansa. Kung umayos lang sana si Bongbong Marcos sa kanyang panunungkulan bilang binoto naming presidente, wala sanang mag-aaklas kung meron man.
Natutunugan na ngayon ito ni sino ba ito? Brawner. Na meron talaga. Ngayon mananawagan ka. Sabihin mo yan kay Tambaloslos, umayos siya. Hindi taong bayan, hindi ikaw, Brawner, sa taong bayan makiusap. Diyan sa amo mong mga bulok ang pagkatao. Na ayusin nila ang panunungkulan nila sa Pilipinas para walang taong mag-aklas. Walang taong magagalit, hindi lang men in uniform. Sa mahal ng bilihin ngayon, tubig, kuryente, pagkain, mga renta ng bahay, etc. Baha-baha, walang flood control, talamak ang nakawan sa pira ng kaban ng bayan na dapat ang iyong tinututukan, hindi yung putang inang eleksyon na yan. Di nyo yan trabaho. So ayon pa daw dito sa panayam kay Brawner, alam niya na lumulubo ngayon daw ang reklamo ng publiko sa mga ginagawa ng gobyerno. Eh bakit hindi kayo umaksyon? Bakit tahimik, bulag at pipi ka, Brawner? Dahil humihimod ka sa tumbong ni Marcos, ni Martin Romualdez at sa ni Liza Marcos, nasasalpakan ba ng millions of pesos ang bunganga mo at ang tumbong mo kaya tahimik ka kahit alam mo pala na lumulubo ngayon ang problema sa Pilipinas, lalo na ang kagutuman na mahigit 60% ngayon ang mga mahihirap na nagugutom, walang makain. Talamak ang nakawan ng pira ng taong bayan at yung iba dyan baka binabayad sa inyo para manahimik. Tapos ngayon eh, hindi daw solusyon ang pag-alsa. Eh, umayos kayo. So ayon sa kanya, mas mabuti umanong solusyon ay gamitin ng publiko ang eleksyon, iboto ang tamang tao. Paano boboto ang tamang tao? Kagaya dyan sa Leyte, paano nila iboto yung mga kandidatong tatlo na tumatakbo doon na kalaban ni Martin Romualdez kung binura or pinabura ni Martin Romualdez, ni Liza Marcos at ni Bongbong Marcos sa putang inang Comelec chairman na yan na si George Garcia? Tusukin mo kaya yung mata niya. Total, pareha kayong budlat ang mga mata, mga animal kayo. Mananawagan kayo sa taong bayan? Wala pa nga eleksyon, nandaraya na si Martin Romualdez. Doon ka manawagan kay Martin Romualdez, Brawner. Sa laki ba ng mata mo na yan na parang buwan? Di mo nakita kung paano niloko, ginago, binaboy, binalasubas ni Martin Romualdez yung tatlo doon na kandidato sa Leyte. Yung si Nini Bacale, yung si Minerva Gaot at saka si Danilo Chua. So lahat ng iyon, dahil sinabi ng putang inang komisyoner ng Comelec na si George Garcia, hindi daw botante si Nini Bacale doon. So pati yung dalawa, hindi din botante doon. Kaya binura sila lahat.
At walang notice. Hindi man lang nakapagpaliwanag yung tatlo. Kung botante ba talaga sila doon, and final and executory na yon. Tingnan mo kung gaano kayo kagago. Sus, Ginoo. Natatakot kayo ngayon na baka tuluyan talagang magkudeta yung iba dyan. Baka lilihis ng daan at hindi na <laughs> doon sa Quirino Grandstand. Baka sa Malacanang na. <laughs> Lagot. <laughs> So, ayun. Baka yung hindi to, magkukudeta to. Nananawagan pa ng Dayano. Diyos ko po. Ngayon pa nga lang, inandaraya ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Pag sure, oy, Brawner, sa imong gibati.